Mga balita ngayong araw dapat alamin.
Sa bansa, kabilang sa nasawi ang limang miyembro ng isang pamilya kasama ang dalawang batang edad 5 at 11 matapos mabagsakan ng puno ang kanilang bahay na gawa sa kawayan at pawid habang sila ay natutulog. Dead on the spot ang pamilya at isa lang ang nakaligtas. Dalawa naman ang nawawala sa Eastern Samar na patuloy pang hinahanap ng mga otoridad. Tinatayang mahigit 173,000 na individual o 56 na pamilya ang naapektuhan ng bagyo. Sa inilabas na aerial view ng OCD, makikita ang nalubog sa baha sa mga bahay at palayan sa munisipalidad ng Sigma sa probinsya ng Capiz. Isinailalim na sa state of calamity ang buong Roxas City dahil sa naranasang matinding pagbaha dulot ng bagyong Ramil.
Bukidnon. Sa taya ng Municipal Public Safety Office, aabot sa 100 metro ang gumuhong bahagi ng kalsada noong Sabado ng gabi kasunod ng walang tigil na pag-ulan dahil sa bagyong Ramil. Bukod sa local DRRMO, tumutulong sa paghahanap ang mga tauhan mula sa Bukidnon Provincial Police Office, 89th Infantry Battalion, Bureau of Fire Protection at iba't ibang lokal na pamahalaan. Sa ngayon, hindi pa rin maaaring madaanan ng anumang uri ng sasakyan ang Bukidnon Davao Road kasunod ng insidente.
Binuksan na sa publiko ang Phase 4 ng Pasig River Urban Development Project kahapon. Kabilang sa bagong bahagi ang Arroceros Esplanade sa Ermita, Maynila. Ang 530-meter na segment na ito ay matatagpuan sa likod ng Manila Central Post Office at dudugtong sa muling binuhay na Arroceros Forest Park. Tampok dito ang mga bagong walkways, bike lanes at commercial areas na layong pagandahin ang kapaligiran. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., malaking tulong ang lugar ng komersyo na ito para sa mga maliliit na negosyo. Samantala, nailipat na rin sa kanilang bagong tahanan sa Naic, Cavite ang mga naapektuhang informal settlers. Ibinahagi rin ng Pangulo ang ilan pang plano sa Pasig River tulad ng paggamit ng kauna-unahang electric ferry na MB Dalaray sa Ilog Pasig. Gayon din ng makabagong teknolohiya sa paglilinis ng ilog.
We're also
Matatandaang sa Pasig unang inilunsad ang bayanihan sa estero sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na hakbang sa pagsasaayos ng daluyan ng mga tubig sa ilog at estero at maging kabawasan sa problema ng basura at mga pagbaha. Kaninang umaga, nagsagawa ng inspeksyon ang MMDA kasama ang Pasig City LGU. At dito, tone-toneladang mga water hyacinth ang bumara na sa Ilugin Creek ng Barangay Pinagbuhatan sa Pasig City. Kaya naman kaninang umaga, kasabay ng inspeksyon, sinimulan na rin ang paghahakot dito ng mga kawani ng ahensya gamit ang kanilang makina na panghawan sa water hyacinth. Ayon sa MMDA, mismong mga residente na rin ang nakiusap na isama sa prioridad ang kanilang barangay bunsod ng pagdami na rin ng lamok dahil sa water hyacinth na nasa creek.
May pondo at iba't ibang resources ang Office of the President o OP na maaaring magamit para imbestigahan ang mga nangyayaring anomalya sa flood control projects sa bansa. Ito ang naging tugon ni Vice President Sara Duterte nang tanungin tungkol sa Independent Commission for Infrastructure o ICI. Ayon sa pangalawang pangulo, hindi na dapat pang bumuo ng panibagong komisyon para sa nasabing trabaho dahil aniya, kayang gawin ng Office of the President ang mga hakbang na kasalukuyang ginagawa ng ICI.
Hindi ko po alam kung bakit meron pa investigation ang ICI. Kasi napakadali naman nun eh. Ilan po ang confidential, ilang bilyon ang confidential funds ng Office of the President. Sila-sila lang sa loob ng kanilang opisina, magagawa nila na mag-case build up gamit ang resources ng Office of the President. At
Ibinahagi ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon sa flag raising kaninang umaga na kanyang nakausap ang Human Resources o HR Department ng Kagawaran, kung saan natuklasan aniya niya na halos 2,000 posisyon ang kailangang punan. Kaugnay rin ito ng paglawak ng kanilang trabaho ngayon dahil sa flood control projects issue. Ayon kay Secretary Dizon, bubuksan nila ito para sa mga kasalukuyang empleyado ng DPWH, pero bibigyan nila ng prioridad ang mga ngayon ay nasa job order status sa ahensya.
Ang priority natin para punuan ang mga iba't ibang posisyon na ito ay sa loob ng DPWH. Gusto ko pong mag-promote at mag-angat. Unang-una, iangat muna natin ang mga deserving, honest, hardworking people already in DPWH, kasama na po ang mga job order employees natin ngayon.
Inatasan na ng kalihim ang mga nakatalagang opisyal na ihanda na para sa susunod na linggo ang guidelines at qualifications kaugnay ng mga bakanteng posisyon. Ayon kay Secretary Dizon, kasama sa posisyon na bukas ay Engineer 2 hanggang Engineer 5 at lahat aniya ito ay plantilya o permanenteng posisyon. Samantala, itinalaga rin kaninang umaga ni Secretary Vince si Lara Esquivel bilang bagong officer in charge na Undersecretary para sa Convergence and Technical Services ng ahensya. Bago ang pagkakatalaga niya ngayong araw ay naging OIC Director siya ng Bureau of Design ng DPWH. Si OIC Usec Esquivel ang pumalit sa posisyon ni dating Undersecretary Arey Perez na nagbitiw noong Biyernes matapos pangalanan ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste bilang isa sa mga opisyal ng DPWH na umano'y sangkot sa mga contractor. Ayon kay Secretary
Inilahad ni Secretary Dizon ang ilang reforma sa Department of Public Works and Highways o DPWH sa gitna ng mga korupsyon sa ahensya. Unang reforma anya ay ang paghahain ng mga kaso sa mga opisina ng Department of Justice at Ombudsman laban sa mga sangkot sa katiwalian. Unang naghain ng ilang kaso laban sa mga kawani ng DPWH Bulacan First District Office sa mga nagdaang araw, habang may ilan pa anyang planong ihain na mga kaso ngayong linggo.
May mga susunod pong kaso na ifa-file na rin ngayong linggong ito involving other projects. Pangalawa po doon, yung final ng ICI sa Ombudsman, yung pong kaso sa Oriental Mindoro involving several DPWH personnel and involving contractors such as SunWest Corporation as well as the other companies of the Discaya family. Meron din pong mga iba pang ifa-file sa mga susunod na araw ngayong linggo. Ayoko na lang pong pangunahan ng ICI doon, but you will expect those cases to be filed already in the coming days.
I have been very consistent pagdating sa rock netting. Since 2019, I've already raised that issue on rock netting. At bawat engagement na ginagawa ko, I make sure na people are aware of the anomalies dyan sa rock netting. It's just that I was constrained because of the limitations na mayor ako, <laughs> hindi ako investigador. And I had the chance to investigate when I was in ICI. Unfortunately, cut short naman yung effort ko to investigate the rock netting.
Idinagdag ni Mayor Magalong na nagawa na nilang makapag-imbestiga hanggang halos matapos ang case folder ng issue na kasalukuyang isusumite sa ICI. Aniya, tuloy-tuloy ang kanilang adhikain laban sa korupsyon kasama na ang malaking event ng Mayors for Good Governance sa October 24 na tutuon sa usapin ng good governance at pagpapalakas ng mga lokal na pinuno. Tungkol naman sa mga alegasyon na pinoprotektahan niya ang ilang opisyal tulad nina former President Duterte at Congressman Eric Yap, mariing itinanggi ito ni Mayor Magalong.
Wala ako pinoprotektahan dito. Lagi akong consistently ako na binabanggit ko yung rock netting na yan, na issue na yan. Unfortunately, hindi pa tapos yung investigation yan. Kaya Itong solar lights dito sa Baguio, pati na rin yung the road that leads to nowhere. Tuloy-tuloy ngayon yung pag-iimbestiga natin dyan. At kami mag-i-initiate ng investigation dyan. Baka hopefully this week, makapag-file na kami ng case dun sa solar lights. Dito na na-install dito sa Baguio. Ganun din yung in the next 2 weeks siguro, baka yung the road that leads to nowhere.